Guys, uh, for today's video guys ay super lamig ngayong umaga na to. Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat. Ang ganda ng paligid ko guys. So, buhay na buhay ng mga ano halaman. Ayan guys. Good morning sa inyo. So ang super lamig ngayon guys. Oh my God, tumatayo yung mga ano po, yung mga balahibo sa sa aking kamay kasi sobrang lamig. Ang lamig ng umaga guys, super ano, kayakap na lang ang wala, char. Ayun guys, um, ito, nakikita nyo ba ito? Ang ganda-ganda sa umaga, di ba? Nakaka-fresh. Nakaka-fresh siya guys. Yan. Good morning, good morning. Ah, punta tayo dun sa ano, init. Kasi gusto ko magpainit guys. Init ng katawan kasi ah, sobrang lamig ngayon. Ah, uh, I think it's hanggang, hanggang February. Hanggang February itong init na to. Kasi oh, sobrang init talaga guys. Ang init-init. So, good morning, good morning sa inyo guys. Uh-huh. Good morning po sa inyo. Magandang umaga po sa inyo. Ayan, ang sarap na, ang sarap ng init ng sun. Ng init ng ano. Uh, ang sarap pagbabad sa init ng panahon. Anang init ng araw. Kaso lang, hindi naman pwede tayo magdirekta talaga sa araw-araw kasi siyempre mainit. Pero nakakasarap sa ano. Ayan si Gucci. Ayan si Gucci. Ayan si Gucci Guts. Yung titi niya. <laughs> Titi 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 titi. Kain ka na, Guts? Kain ka na? Ah, kain ka na, Guts? Oo. Kain na ikaw, Guts? Ha? Guts? Kakain ka na? Guts? Guts? Kakain ka na? Ha? Guts? Bye-bye. Guts? Kain ka na? Ah, kakain ka na? Ha? Guts? Eh? Shh. Guts? Kain na? Ah, kasi magtitimpla lang tayo ng pagkain ni Gucci, guys. <clears throat> Super lamig. Shh. Ang lamig-lamig ng panahon. My God. Gusto ko na, ano. So, mamaya siguro lalabas ako, guys, kasi uh, magpapainit tayo sa ano, araw. Ang, in, ang lamig ngayon. Timpla lang tayo ng pagkain ng unggoy, si Gucci, si Gucci Guts. <clears throat> Ay, thank you po pala sa mga lahat ng mga supporters natin dyan, guys. Sa lahat po ng mga walang sawang na, na ano, na sumusuporta sa atin. Ito guys yung pagkain niya. Hindi ako sponsor dito guys ha. Ayan, yan po yung pagkain niya. Ayan. Si Gucci Guts. Papakainin natin si Gucci Guts kasi uh, magugutom na siya. Guts! Oh, naririnig niyo guys. Guts! Good! Guts! Guts! <laughs> Galing na. Alam niyo ano ang salita guys. Kaya papakainin natin. Guts! Ay! Guts! Ay! <laughs> Ayan ang pagkain niya. Papakainin natin kasi para hindi siya maingay. Maingay siya yan guys pag ano, pag hindi mo pa siya pinapakain, maingay. Maingay siya. Uy, thank you pa pala sa mga lahat po ng mga ano, uh, avid uh, friends natin sa ibang bansa. Batiin ko lang po yung mga nasa ibang bansa guys. Thank you so much sa inyo. Yan. Ganito yung ano niya, pagkain niya. Cerelac. Tapos lagyan natin ng tubig. Ayan. <clears throat> Para matunaw. Ang pagkain ng bata. Ang lamig talaga, promise. So, let's go. Pakainin na natin si Gucci Guts. Pakainin na natin si Gucci Guts. Ayan guys, yung kanyang pagkain. So, paano natin papakainin? Hirap magbabad sa araw. <clears throat> Ayan. Pakainin lang natin guys ha. Ayan, pakainin natin. Ah, Guts. Teka na. Good. Oh, good. Ah, good. Oh. Ayan. Ayan si Gugut. Papakainin natin. Ayan. Oh. Oh. Mm.
Good, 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 good. Good, good, good. Ang sarap ng init ng araw, guys. Nandito ako sa araw ngayon. Yan. Post natin. Tapos painumin natin, guys. Ito na. Mm, mm. Ang taas kasi eh. Oh. Mm, ayaw na niya. Ayaw niya nang uminom. Oh, sarap ng magbabad sa init. Oh, nagpawis ako, guys. So hanggang dito na lang, guys, ang ating video, ang ating uh, vlog. Salamat po pala sa mga lahat po ng mga supporters. Ang nagsarap ng init ng katawan. Oh, nagpawis ako agad. Hmm? Oh, sarap. Init. <clears throat> Hanggang dito na lang, guys. At uh, salamat po sa lahat po ng mga supporters natin dyan. Thank you, thank you so much, guys. See you to the next vlog. Thank you. Bye. Mm.